And good morning! Kakapahinga ko lang, kaka-edit ko lang nung isa kong video. So, dapat agapan natin, may time pa tayo kasi mamaya may pupuntahan na naman ang lola nyo. Very busy tayo pag July talaga. Ah, July. Oo nga, July na pala sa isa. Bukas! <laughs> Kala ko June pa lang. Katatapos ko lang magtupi ng santambak nating tupiin yun. Tapos, napurahan na tayo. Tapos, ano yan, nawindang na ang lola nyo. <laughs> Hindi ko na alam. Dahil ang dami kong i-edit pa. At very, very late na tayo. Busy kasi tayo sa lahat ng mga bagay. And, <clears throat> papakita ko, mga collect na video lang itong video for today natin. Kasi si Lolo ay nag-work doon sa isang island doon somewhere daw, Manadayo Island. Eh, balak ko man sumama, pero hindi naman talaga siya mangsasama. <laughs> At tapos masama din ang panahon nun. So, sabi niya, meron daw siya mga video. So, kinuha ko sa cellphone niya. At isasama natin syempre sa ating video for today. Pero hindi ko pa siya napapanood. Ngayon ko pa lang siya papanoorin habang ine-edit ko. And sabay-sabay nating i-witness ang video binigay sa akin ni Lolo. Let's go!
Pero yan, ating iskabula. Yung may tower na asul na yan.
O diba, wala namang masyadong nakita tayo. <laughs> Sabay-sabay tayo ng unsyame sa mga video ni Lolo. De, pina-experience lang sa atin sumakay sa bangka.
Eh, ito ngayon nangyari dahil nga si Lolo ay nadala na, nagka-trauma <laughs> sa pagpipicture-picture dahil ito daw nga daw ay private property pero government owned. Eh, kung ano man ang dahilan niya ay ayaw niya magpicture sa mga hindi naman niya talaga alam na lugar at baka siya masisi pa. So dito sila nagstay, nag-change daw ng bubong yung mga bahay dyan, kaya dyan naglagawa sila ng scaffold at kailangan na nilang tanggalin kasi tapos na yung ginawa. Eh, nawalan diskuro ng time si Lolo mag-picture-picture. Tignan niyo naman ang dami nilang ginawa at yan nga daw sila nagstay. Tapos yung mga bakal-bakal na inalis nila doon sa kanilang scaffold, pipick upin na lang daw ng helicopter. Kaya yan. At nung natapos ang kanilang gawain, umuwi na sila. Nag-expect pa man din ang lola niyo ng magandang view doon sa video, pero wala naman. Wala naman masyado.
And dahil nga sa may na-promise din ako sa inyo na ating ano yon yung video doon sa Ocean Park at may nakita ako. Ito, panoorin natin. Watch this!
Don't put down. Just keep on searching. Oh, come on, don't scratch too hard. Now, ladies, keep on crawling. Keep on looking. Oh, there's the titan Goofy.
O, diba? Ang gamit-gamit ko pag dyan ay yung first ever kong digicam. Nasa ngayon ay sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. <laughs> Yes, hindi ko na siya magamit. Ewan ko kung anong screw ang nawala doon, bakit hindi siya mag-function. At yan yung sinasabi ko sa inyong aquarium. Yung katulad sa Napier, tinan nyo, mas malapad at saka mas mahaba. Mas maganda talaga dyan kaysa dito. And tinan mo siya kung gaano kabisi. O, di ba pwede maramihan tao. Kailan kaya natin mapupuntahan yung Manila Ocean Park? Nakasama naman si Lolo at syempre mas matured na si Rapa Boy.
Diba? Tapos habang nagsasearch ako ng mga video nga sa mga pictures, ay may nakita ako mga payat moments ko. Ano ba to? Mga senyales ba to na dapat na nating mag-diet? <laughs> At ibalik ang ating alindog? <laughs> Tingnan nyo, grabe. Grabe yung mga picture. Minsan iisipin mo, ako ba talaga i-touch? Para kasi nag-iba yung mukha ko. Pero alin yung mas bagay sa akin, yung payat o yung mataba? Tingnan natin. <laughs> Kayo na maghusga at sabihin nyo sa akin kung anong sagot nyo, okay?
Oha, oha, ako yan. Pero iisipin mo nga naman parang hindi ikaw ano. Iba talaga pag itsura pag ikaw ay payat at saka yung chubby. <laughs> Ayan o, minsan nga hindi ako makapaniwala na ako talaga yan. At ako talaga yan. Kasi nga, nung time na yon, nung hindi pa pandemic, ganyan talaga yung katawan ng lola nyo. Kasi nung bata talaga, mabilog talaga ako. Tapos lalo ako lumaki nung nanganak na nga ako kay Rapa Boy. Tapos lumiit ako, na akala ko may diferensya ako sa health, yung pala sa mata lang talaga. At dyan na nagsimula yung aking pagsasalamin. And walang halong-halong joke-joke lang yan na baka isipan nyo dahil lang sa filter kaya mapayat ang lola nyo. Ay tingnan natin sa whole body. Tingnan nyo nga. Oh, di ba? Hindi naman fake. Tunay talaga na lumiit ang lola nyo. Yan, PA na PA ang style ng lola nyo. Oh, relate na relate, di ba dyan ang mga stage mom para sa kanilang mga boys and girls? And so, nangyari nga nag-pandemic, stay at home. Ayan, tumaba na ang lola nyo ng tumaba. Sumarap na sumarap ang kain at wala nga tayong ginagawa kundi stay at home lang. Eh, ang hirap-hirap pa naman magpapayat ngayon at sa totoo lang ay mas madaling magpataba kaysa magpapayat. O, di ba? Ang payat ko dyan. And sana ma-achieve ko yan ngayon. Sa tingin nyo, ma-achieve ko pa yan? <laughs> And ilang years na ba nakakalipas? Kailan ba nangyari sa nag-pandemic? Ay, ayoko na magbilang. Kayo na magbilang. Eh, ayun o. Sino ko dyan? Ayan yung moment na nag-check-in tayo sa Mindoro at umuwi dyan si Lolo bago pa mag-pandemic. And then pictures with Rapa Boy. And picture ni Rapa Boy payat moments. <laughs> And then a picture natin before mag-pandemic. Yung second to the last uwi ni Lolo.
Oh, anong sagot? <laughs> Ang sagot ko dyan, basta masaya, okay. Okay tayo dyan, basta walang sakit. Pero syempre, kailangan rin natin isipin ang ating health at tingnan natin sa mga daraang mga pagkakataon kung masisimulan na natin yung pagpapapayat. <laughs> Andiyan na muna kayo at ako'y marami ding pupuntahan mamaya. Mag-aayos din ako ng nota ko kasi may practice tayo. And that's all for today's video. Ayan ating mga kalat. Ang cabinet ni Lolo na warak. Ewan ko kung kailan magagawa na wala ang pinto. <laughs> And thanks for watching. Abangan niyo pa po ang mga ating mga content, ang buhay-buhay natin sa New Zealand. And thanks for watching. Bye-bye!